Yan guys, silibing na natin yung baboy ni Elder Saragosa. Let's go. Sana kaya namin. Right. Ayan guys, ang bigat. Halos di namin mabuhat. Manila. Oh. Ang laki niyan, mahigit two hundred kilos. Ang lalim ng hinukay namin. Buti madulas. Yan ako. Yan guys, ni-shoot na namin itong isa. Yan kalalim mo. Sige. Yan.
Bagkat mo.
Dito yung takwa na. Dito iti bukot na niyo. Ito yung saka na. Dito ito bukot na. Sige, yan pa yung isa guys. Yan.
Pagkaalatan.
Parok man. Basta rin dito yan. Ipakas yung brother. Yan guys. Huh. Libing na naman. Dito guys, uh, inaantay namin ito. Kaya nag, nag, nagpalalim kami dyan ng isa para hindi na kami maghuhukay ulit. Yan lang lilibing namin hanggang dyan muna. Tapos yan. Dito sa taas nakabang yung dalawa. Grabe, parang mga septic tank tong kalalaki ng hukay na guys.
Diyan ba?
Sobrang hirap. Pangkuha na ito. Ilan na to?
Siyam.
seven. Pang eleven. Pang eleven nito guys na nilibing namin. Yan, sobrang malalim yan. Halos, halos kasing kuha ng tao. Kasi nakaabang itong ibabaw niya. Yung sa dalawa, wala na tayong space eh. Halos na, yan, puno na dito ng mga naghukayan.
Alam niyo ba, Reta?
Merienda muna tayo.
Ipalpas mo natin. Bibig ko.
Tiran, ti ti mo na ko. Na. Tumag ti ka sa na. Ah, madim balim ka kalina kalaka.
Natin natin yung Department of Agriculture guys na magkuha kuha ng blood sample. Yan, eksakto lang guys na kuha na matabunan yan. Hindi na natin muna sasagadin tab tabunan lahat para pag namatay pa yung dalawa, hindi na natin ililibing. Medyo sidsid din brother. Tabno ko.